So ito na po yung mga aso po na amin pong nakuha po, no. Yan po yung isang terrier. Terrier, oh, ayan. At saka isa pong uh, maliit, tulog. Ito, bagong kuha lang. Hmm. Tapos ito pa yung isa na medyo ah, kinain na ng ulo yung sugat niya. At saka itong mga mingming, oh, puno na yung mga kids. At saka ito, ang galing po yan sa may ah, Nonodek. Galing po yan sa Mega Dike po, no, ah, Malabon. Yan. Pagkatapos lang po niya ah, matuma, ano, magpatae. Mm, siya po yung ah, maingay. Mm, maingay po yan siya. Mm. So ayan po, mga puno na po yung aming mga kids po, no. Ayan, yung kids namin, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yung iba nandoon pa po sa ah, doon, nandoon pa yung iba pong ah, mga kulungan po, no. Doon, nandoon po siya, bali tatlong kulungan po doon, mga lalaki. Andoon po yung mga malalaking aso. So meron nga di kami ditong nakikitang uh, tuta po, eh, no.
Gano'ng kalalaki?
Ah, dito po yan siya sa ah, Mega Dike.
Kuya, oh, baka tumalon. May pagkain.
So nakita namin siya at ah, niligaw daw siya dito.
Bigyan mo ng pagkain.
Toy toy.
Oh, yan, yan. Tisahin mo, tisahin mo.
Magaling talaga to. Girl Scout talaga to si ano, madam.
Oh, yan.
Saan na?
Doon, bahay na yan doon. Mm. Aywan ko niyan. <laughs> Ano, nagawan kami? Hmm? Hmm. Ito? Hmm. Hmm. Dito ka lang? Ito pagkain mo, oh. Mm. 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 Wag! Shh. Mm, ba? Kinakain lang kahit walang ano, ulam. <laughs>
Kanino ito? Kanya yan.
Mm. Mm. Wala, ubos. Mm. Chu!
Ay.
Mm. Ah. Oh. Mababait naman sila. <laughs>
Gumaling na yan eh.
Kailan ba namatay si ano, si Pilay?
Nung Biyernes.
Meng! Ano na nangyari sa iyo, ha? Hmm? Ano? Ano? Magsumbong ka, dali, magsumbong. Tinapon ka lang dito. Ha? Sige, magsumbong ka. Ha? Hmm, magsumbong ka, dali. Oho. No.
Kuhanin mo na yan, kuya.
Hindi, may pupuntahan pa kami.
Ah, kuhanin mo na yung
Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye, may bago ka ng alaga.
Isilin mo dalawa tayo sabay.
Dalawa. Yan. May bago na mag-aalaga kay Bocho.
Sabay.
Yan. Hindi ang kakatayin, te. Alaga naman yan, di ba?
Oo. Oh, hindi makako.
May mag-alaga niyan.
Hindi nga namatay si ano eh, Pilay eh.
Asan yung pilay?
Wala, na, may sagasaan uli eh.
Kaya ngayon, ngayon eh, dapat kunin eh.
Saan nilagay yan, ma?
Ubos yan ha. Ubos yan ha. Okay, ubos.
Kaya kumanyan. One, one.
Mm. Sige na, yun, oh, na, na, nahawakan naman niya eh. Nahawakan naman niya.
Balbon. Ang daming kuko nga eh.
Mm.
Ito ba ilagay oh? Halika dito, Balbon.
Mm. Teka, kukunin ko lang yung kulong. Dali. Oh. Ah, chu. Ah. Dogi. Ah. Chu. Chu. Dogi.
Ano, Doge? Di ka pinapasok? Ha? Doge. Chu! Likod ka. Huliin po namin yan pong uh, aso po mga guys, no? Ah, para po siya ay uh, masave ang buhay niya. Dito lang po yan siya sa may Pajo, Caloocan City. So maraming maraming salamat po. God bless. Okay. Sige. Pa. Sige na.
Ah.
Ayan, sige.
Asan yung guwantes?
Ako ayaw lumusot. Ay, sige, sige, sige. Sige.
Ayaw?
Sige, na. Sige, sige, sige. So, ayan po nga siya, no? Ah, madungis po siya at ngayon po siya ay atin na po siyang kukunin. Ah, siya po. Andito na po yung pusa po, no? Nakuha na po natin. Ah, dadalhin na po natin siya.
Baka gusto niya dito.